So what's up, guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. For today's video, guys, tirada tag ihaw og liempo, guys. So yun na nga, guys, tinimpla na natin to, guys, at kompleto rekado to yung ating ginawa dito, guys. So yun na nga, guys, 1 kilong liempo ang binili natin, guys, para ihawan for today's video, guys. At ibinabad na nga namin yung karne dyan. At para ma-absorb ng karne yung lasa sa tinimpla nating mga ingredients. At nakagawa na rin tayo dyan ng ating sausawan dyan na may toyo, sibuyas, sili with kalamansi na nagpapasarap sa ating ginawang sausawan. At inumpisahan na nga naming magpalingas ng apoy dyan sa may ihawan. At yun na nga, guys, wala pang 10 minuto, ang bilis naming makapagpalingas ng apoy. O di ba, kita nyo naman yan. Oh. At ito naman kasama ko, guys, nahiya pang i-focus ang camera sa kanyang mukha. Siya ang mag-iihaw dyan sa ihawin nating karne, guys. Naisipan namin na dito kami mag-iihaw sa taas sa may terrace, guys, dahil napakahangin dito at nakita nyo naman ang bilis ng lingas ng apoy. At habang nagpapalingas tayo ng apoy, guys, i-flex ko muna or ipapakita ko sa inyo dito ang aming lugar. At ito nga ang aming lugar, guys. Parang ano lang to, parang squatter area lang kami dito, guys. Dikit-dikit ang mga kabahayan nyo kung makikita nyo, guys, sa aking video ano. So tapos ko nang maipakita sa inyo, guys, ang aming lugar, guys. Nasa squatter area lang kami dito, guys. Ating taga-ihaw, ang healthy niya, guys.
Yeah.
<laughs> Ayan, lingas na lingas na yung apoy, guys, oh.
Pati kilikili mo ba lang niya?
Ano dito, mahangin sa taas sa terrace.
Hindi kay kapitbahay.
At sa mga oras nito, guys, inumpisa na ngang ilagay ang karne isa-isa sa ating ihawan. At mayroong tagapaypay habang inilagay ang karne isa-isa sa ating ihawan para tuloy-tuloy ang paglingas ng apoy. At ganyan lang naman kasimple ang aming pamumuhay dito sa probinsya, guys, at mga simpleng ulam lang ang aming mga niluluto. At habang nakasalang ang ating karne sa ating ihawan, guys, nag-uumpisa nang humahalimuyak ang amoy ng karne, guys. Maong makaingon ko nga, tara na, mangaon na ta, lami kaayo, kaon na. Matik na makahurot po tanan usa ka kanon nga bahaw, guys. Ug inani kalami ang atong sudan, guys, hurot ang usa ka kalderong kanon, guys. Joke lang. Kung nakarating ka sa kalagitnaan ng video na to, guys, naman guys kung saang lugar kayo para alam ko kung saan nakarating ang video na to. Para sa next vlog natin, mai-shout out ko kayong lahat. At habang tinitingnan ko ang inihaw na karne, guys, nakakaramdam na kaagad ako ng gutom, guys, dahil mukhang napakasarap talaga, guys. At sa halimuyak pa lang sa inihaw na karne, guys, nasasarapan ka na talaga, guys. Bakit kaya, guys, pag iniihaw ang karneng baboy, guys, yung halimuyak niya sobrang lami? At sa mga oras na to, guys, tapos na nga baliktarin natin ang karne, guys, at malapit na siyang maluto, guys. At kahit pobre lang tayo, guys, nakakaulam rin tayo paminsan-minsan ng karne, guys. At sa totoo lang, guys, hindi talaga ako mahilig kumain ng karne, guys. At ang mga paboritong kinakain, guys, ay gulay, prutas at mga seafoods, guys. At pinaspasan na nga dito ang pagpaypay, guys, para maluto na yung karne. Kayo, guys, gusto nyo rin ba itong ganitong inihaw na karne, guys? Siyempre gusto nyo to dahil masarap to eh. Inihaw na karne na baboy, guys, marami talaga ang may gusto nito, guys. Karamihan sa mga ganitong klaseng inihaw na baboy, guys, ginagawang ulam at pampulutan. Pag ganito naman talagang ulam mo at pampulutan, talaga namang mabubusog ka talaga. Naman guys, bidang-bida tong inihaw na karne, guys, sa inuman, guys, dahil ito ang kanilang sinusumsum, guys. At inaantay na lang namin, guys, kung kailan maluluto tong inihaw na karne, guys, dahil mga gutom na nga ang mga nag-iihaw dito, guys. At muli na namang binaliktad ang karne, guys, para Sabay-sabay maluto yung ating inihaw na karne, guys. Sa totoo lang, guys, hindi talaga ako mahilig kumain ng karne, guys. Mas paborito kong kainin ang mga gulay, prutas at mga seafoods. At sa mga oras na to, guys, todo paypay na rin sila kasi nakakaramdam na rin sila ng gutom. At para matapos na at makakain na ang lahat. At kung titingnan natin ang inihaw na karne, guys, napakalamian talaga, guys, kaya napapapawaw ka talaga sa sarap. At ito na nga, guys, binabaliktad na nila yung inihaw na karne, guys, para sabay-sabay maluto, no. At katakam-takam naman talaga tingnan, guys. Tingnan naman yung makikita naman talaga nyo yung ating inihaw na karne na napakasarap talaga, guys. Tapos mayroon ka nitong tuyo mansi na sausawan, guys, with sili at kalamansi. Wow, talagang mapaparami talaga ang kain mo nito, guys. At talagang masisira ang pagdadayet mo pag ganitong klaseng iuulam mo. Bahala na masira ang pagdadayet, guys, basta matikman mo lang itong inihaw na karne, guys. Super yummy naman talaga nito, guys. Sa wakas, guys, sa 3 oras namin pag-aantay, guys, heto na, lutong-luto na ang ating inihaw na karne, guys. Wow, grabe. Grabe, tingnan nyo, guys, napakasarap talaga nito, guys. So yun na nga, guys, after na maluto na ang ating inihaw na karne, guys, hindi na sila nagpatumpik-tumpik, guys. At ito na nga, ginagayat na nila or ini-slice na nila yung inihaw na karne, guys, dahil lahat kami na nandito, guys, natatakam na talaga na matikman ang inihaw na